Vendor, ang daling hulihin kapag sinasabing illegal na nasa sidewalk. Ang mga driver, ang mga manggagawa, kaliit-liit ng sahod. Ang mga walang bahay, ang mga squatter, dyan sa Manila Bay, sa iba't ibang panig ng Pilipinas, ang dami pong walang bahay. Tapos na ngayon, nakikita natin, lantad na lantad, BILYON-BILYON ang nasa mesa ng DPWH. BILYON-BILYON ang transaksyon ng mga senador. BILYON-BILYON ang transaksyon ng mga congressman. Nauwi sa kanilang bulsa. Nakikita natin yung sabwatan ng mga kontraktor kagaya ni Sara Discaya, kagaya ni Lubiano, na kontraktor ni Chiz Escudero. Yung mga kontraktor kagaya ng kapatid at tatay ni Bong Go. Si Mark Villar nagtatanga-tangahan. Pero siya ay dating DPWH secretary at sa panahon ni Duterte, hindi lamang sa panahon ni Marcos, BILYON-BILYON ang nakawan sa mga flood control projects at iba pang infrastructure projects. Nakikita ng tao, BILYON-BILYON, milyon-milyon, pinangsusugal lang ng mga DPWH official. Anong ina-expect natin? Anong aasahan natin na mararamdaman ng tao? Tatahimik lang ang taong bayan? Habang nakikita namin, nagkakasino, daang milyon ang pinatatalo, pera ng bayan. Habang ang mga Pilipino nagtsatsaga sa ayuda, ayudang bigas, utang na loob pa ng mga Pilipino sa mga politiko, ang mga lintik na ayuda na pera naman ng taong bayan. Napakaraming walang bahay. Sa estimate po, 1.4 trillion na ang nagastos sa flood control project. Sa loob lamang ng ilang taon, 1.4 trillion. Nung binibilang natin, pwede nang magkabahay ang ilang daang libong Pilipino. Libre!
Tama!
Kung walang flood control scam, double-double na po, triple na pahirap ang ginagawa sa atin. Nababaha tayo, naghihirap ang Pilipino, napeperwisyo ang ating mga hanap buhay, ang mga estudyante, ang mga vendor, ang mga gustong maghanap buhay, napeperwisyo.
Alam naman nila yan, dahil hanggang dito sa Senado, lubog.
At ngayon nakikita natin sa Kongreso, pinagtatakpan ng mga kapwa congressman, pinagtatakpan si Zaldy Co at si Martin Romualdez ng mga congressman at tinitira ang mga senador. Pagdating sa Senado, pinagtatakpan naman ang mga kapwa senador na kagaya ni Joel Villanueva, ni Escudero, ni Bong Go, ni Mark Villar. Pinagtatakpan ng Senado yung kanilang kabaro. Ganon din sa Kongreso. Ang taong bayan, sukang-suka na kami sa politika. Wala kaming pakialam sa away ng mga politiko. Ang gusto ng taong bayan dito, katotohanan. Managot! Ang dapat managot!
Parusahan! Dapat parusahan! DPWH! Contractor! Senador! Congressman! Panagutin po natin lahat, mga kabunyog, mga kababayan. At itong ating pagkilos ngayon, ito'y bahagi lamang, patikim pa lamang to ng sunod-sunod na galit ng taong bayan. Bistado na ang mga kabulukan. Hindi na po papayag ang mamamayan na magsawalang kibo sa mga nararanasan nating kaapihan at sobra-sobrang kahirapan. Tuloy ang laban!